Five.
Wow!
So, anong difference nila?
Parang totoo.
Tulad lang.
Lakas na ako dito. Sorry.
Pero plastic na yan eh, no?
So yun guys, dito kami ngayon sa
Hindi na ano yung bakal.
Oh, nandito ako.
Dati yung
N-Toys.
Nandito ako tol sa ano ngayon.
ganyan namin, puro ba, purong bakal eh.
Eh, parang
Oh, yan next po eh.
Yung tipong pag nabulugan ka na patay pa yung kuko
totoo. Oh!
Nakakamiss dito, no?
mo.
Wow!
nineteen ano ka? nineteen eighty-five?
eighty-five.
Oh, dapat
Wow!
Ayun, oh.
alam mo yan.
Pangit dito.
Ay, hindi sa bagay, no?
Ang cute.
Mga,
Wow!
may mga dati, may mga bolt.
Parang totoo.
Ginagago mo ba ako?
<laughs> Wow!
Mga Voltron.
Parang totoo, wow.
Tao lang dito talaga.
Ang cute, gagi. Ang daming cute no, ng laruan, no.
Boss Nix.
And toys na malakas, man.
Nandito na po ako sa
Ang cute.
Teaching. Alam nyo, te, hindi seryoso, te.
Na guys, naghanap kayo ng ano, ng mga
Kung ano
guys.
toys, di ba?
tunog ng tunog talaga yung dati dumadaan.
Dumating na.
Eh dito lahat to, marami, kumpleto.
Si Astro Boy, oh.
Wow!
Astro Boy.
Ay, ito, ito, ito. Pamilyar ako dyan, oh.
Saan?
Yan, oh.
Astro Boy?
Oo.
Mazinger Z.
Tapos,
Ano?
ano ba? Yan, maghanap tayo dito guys ng mga, ano, ng mga naabutan pa natin, mga nineties.
Kaya, pumasya lang tayo dito.
Ito, hindi ko na, ay, ito, ito, ito. Pamilyar ako din, dyan, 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 sa may kulay yung book yan, eh.
Nakakamiss dito.
Yan. Then, maghanap pa tayo dito. Daming laruan, no?
Parang sumikip tayo na.
Uy,
Pa sa taas, oh.
Kasi dito. Ate pa naglagay kami dun sa gitna.
Oh.
Yung galing kasi yan dun sa kabila.
Ito, maganda to. Basta may blue talaga, maganda sa paningin ko yan, eh.
Mga Marine.
Yun.
magkano yung mga ganito nito?
Ang cute. Wow.
Yan, two seven five.
Pasensya na, tatanong ko.
Yung si Batman, no?
Hindi, ako lang.
Ano? Puro tanong lang ako, hindi ako bibili.
Batman ba yan? Hindi lang ako pamilyar.
Kasi gusto ko rin malaman yung mga presyo ng toy.
Ay! Panda! Panda! Ay.
Pero bakal siya, plastic.
Dami. Wow!
Kaya ano?
Ganda, oh.
Okay lang.
Oh. Ayun, pamilyar sa akin guys. Ayun, yun.
Uy,
Ay,
Ayun, yun.
makasagi ka dyan, ah.
Ayun, yun.
ay,
Ay, namasagi mo yun, ah.
Ah, saan, saan? Ito, ito. Superman.
Hmm?
Bagong Superman to, ah. Ang cute ni Superman, no? Wow.
Mura lang yan.
Oh, Superman. Tapos ito. Ay.
Sa inyo sa vlog mo, no? Yung yakap ng yakap saya.
Sa...
Siya.
Siya ba yan? Nakita ko kanina.
Oh.
Kanina?
Ano yun?
Parang may napanood ako sa vlog mo.
Oh.
May pinost ka.
Baka hindi ako yun natin, ah.
Ay, oh, kanina <laughs> dyan, dyan, dyan.
Nasa...
Ay, babae.
Ay, ikaw yun! Yung yakap ng yakap sa likod niya.
Yung bakla-baklaan nga, tangi. Ikaw nga yun.
Ang ba yan? Ako ba yan?
Oo, ayan.
Siya yun.
Tawa nga ako ng tawa. Sabi ko, pinakita ko kay Daryl. Kanina ko lang ata napanood.
Dami tong ganda dito, guys. Wow.
Sabi ko, boss, boss, pwede bang pumasyal?
Pwede.
Ang cute. Daming laruan.
Tunog siya ng tunog, no? May ganyan na siya?
Ha?
May ganyan na.
Nilagyan lang ng semento.
Oh!
Ate, ito binili niyo rin po ba
Galing, no?
Oh!
to?
Opo.
Sa Japan din.
Parang totoo.
Hindi eh, dito lang.
Ano to, customized lang?
Wow!
Binili lang din eh.
Ay, nabasag, pati.
Ang ganda.
Hindi, mm
Wow!
Tumba?
Eh kasi nag-ayos kami, tapos nilipat nila Daryl dun sa labas.
Wow! Wow!
Nahulog yung ulo.
Wow!
Eh di ba natatanggal yung ulo?
Ay, ganun. Pero binibenta niyo to?
Mm.
Wala pang sinabing presyo po eh.
Ang ganda.
Sabi niya pag-displayhan. Kaya na ba sa uniform?
Ito, nabutan ko to. Bata pa ako.
Ay, basag na. Ito, tumagal.
Inuupuan ko talaga dati to.
Kinabit lang.
Ayun.
Pero pwede pa yan? Okay, pero. So, sino yan?
Basta, nabutan ko dati yan eh.
Ninja Turtle yan.
Gundam!
Nabutan ko dati yan. Go.
Gundam yan, Gundam.
Nandiyan pa ba yun? Ayun po.
Mario, Mario.
P G K A, no, yung Ninja Turtle. Yung trip na trip ko rito.
Hey.
Oo, alam ko yan.
Yeah.
Hindi, pero ano pa to, bago pa to.
Ang ganda.
Pag
So, ano pang hinihintay
Bagong labas.
nakita mo dati na ano, yung Ninja Turtle dati.
nyo guys? Pwede nyo bisitahin dito sa Green Hills yung N-Toys.
Yan, dito lang yan sa, ano yung promi-, prominent.
Eh, saan tayo?
Promenade po.
Yan.
Prominent?
Tutok mo.
Promenade.
Prominent.
I love you all.
Yeah. <laughs>